Amoy Arabo ba ang Middle Eastern perfumes? Siguro dapat ang unang tanong dyan, ano ba yung amoy Arabo? <laughs> May definition ba siya? Kasi parang ano lang siya eh, stereotype. Naririnig ko yan dati, parang nadadala rin ako. Pero syempre pag inisip mo, ano ba ibig sabihin ng amoy Arabo? Kasi iba-iba yung perfume na nababansag ang amoy Arabo. So may personal experience ako na gusto kong i-share sa inyo. Gumamit ako ng Loyal Agar before. So kalagitnaan to ng pandemic, walang tao sa office halos. Halos wala nagpupunta kasi nga, 'di ba, mga lockdowns. Nag-set kami ng meeting ng team namin doon. So nandun na ako, tapos dumating yung isang member. Yung member na yon, babae siya na nag-work sa Qatar ng madami ng taon bago siya bumalik ulit sa Pilipinas at naging ka-work ko. Ang sabi niya, ano yon, ang bango, amoy Arabo. <laughs> So, hindi ko alam kung ma-offend ako o matutuwa kasi mabango, pero may kasunod na amoy Arabo. Gamit ko noon, nabanggit ko ba kanina? Loyal Agar, Luxodor, Loyal Agar. Para sa akin yun yung best alternative to Layton. So, sa mga nakakaalam, loud na pabango yun. Tapos, ang lakas ng loob ko pang mag-spray ng madami nun kasi nga, wala namang pumupunta sa office eh. Parang ine-enjoy ko lang yung pabango. Tapos, aircon, malamig, eh, bagay dun yung Loyal Agar, diba? So anyway, tinanong ko siya. Sabi ko, ano ibig sabihin kapag sinabi mong amoy Arabo? So, pinaliwanag niya. Sabi ko, mabaho ba? Pero nabanggit naman niya kasi na mabango eh. So, gusto ko lang malinawan. Sabi niyang ganon, hindi mabaho, mabango. Sabi niya, nag-work kasi nga daw siya dun sa Qatar ng ilang taon. Tapos, parang sanay na silang yung mga Pilipino doon, sanay na sa amoy ng locals na heavy yung ginagamit na perfumes. Karaniwan, matatamis, saka super loud. Mga beast mode daw yung ginagamit. Ganun niya in-explain. So, simula nun, ang nakatatak na sa akin yung ibig sabihin ng amoy Arabo, loud fragrances na leaning towards matamis. Yun. Ewan ko kung same tayo na experience, lagay nyo sa comment section.